Sa walang humpay na pagmamahal po sa ating mga Pilipino, mamamayan, especially dito sa amin ngayon sa probinsya ng Aklan. Truly indeed, kahit ako po ay naging isang benepisyaryo rin ng ating Malasakit Center. Lately, namatay po ang aking kuya last November thirteen, twenty twenty-three. So, uh, that time, medyo nagkahirap-hirap po kami sa paghahanap ng aming funds. So, siya po ay naka-admit sa provincial hospital. And without the help of, uh, naiyak po, without the help of Mister Malasakit and Governor Joel, mahirap, mahirap pong tanggapin ang nangyari. Thank you so much po, sir. Thank you po.
Huwag kayo magpasalamat. Trabaho ko po yan na magserbisyo po sa inyo. Ako po dapat magpasalamat sa inyo sa pagkakataong binigay niyo po sa akin.
Maraming salamat po ulit, Senator Bong Go.